Sa ilang buwan ng paggawa ko ng mini vlog, sa wakas matitikman ko na rin ang pasahod ni Facebook. Panibagong araw at panibagong mini vlogs na naman tayo ngayon mga mare. Eto muna ang inayos ko dahil kinalkal ko nga to kahapon dahil gumawa nga ako ng mga ponytail. Eto yung mga ritaso nung gumawa nga ako ng basahan mga mare at eto inayos ko na nga rin. Sa oras niyan mga mare ay nakakaulan na naman kaya binilisan ko na nga rin dahil tatanggalin ko na nga yung mga sampay ko.
Ko.
Tinanggal ko muna yung mga nakahanger dito mga mare dahil kakailanganin ko nga itong mga hanger dahil hindi pa nga natuyo yung nasa labas. At as usual, wala namang ibang ginagawa ang mga nanay sa bahay kundi ang pag-aayos nga dito sa loob at mapanatiling malinis tong bahay natin.
As.
At syempre dahil content creator tayo mga mare, lahat ng ginagawa ko ay kinukuhanan ko nga ng video.
Tin. Anyway.
Anyways mga mare, habang nagtatanggal nga ako ng mga damit dito ay pag-uusapan naman natin tungkol dito sa page ko. Kung ilang buwan ako bago na monetize mga mare at nag-umpisa nga akong gumawa ng page February seventeen.
Ko. An.
Araw-araw ako nag-upload ng video mga mare at sa hindi ko akalain ay may nagtrending sa mga video ko noong May ten. At umpisa noon ay pataas na ng pataas yung mga nakukuha kong view sa mga videos ko at sa buwan ng June mga mare ay nakuha ko na nga ang requirements ni Facebook.
Kaya.
Kaya nung nakuha ko na ang requirements ni Facebook mga mare ay for the review agad.
Kaya.
Kaya July twelve mga mare ay na-monetize nga ako kaya thank you Lord.
Kaya.
Kaya ngayon ay sobrang saya ko mga mare dahil hindi ko nga talaga akalain na magsasahod na ako dito kay Facebook.
Yes.
Yes mga mare, dahil umpisang na-monetize ako ay sabi ko sa sarili ko na tsaka nang ako maniniwala na may pera sa online or may pera sa social media mga mare kung makakatanggap na talaga ako or mahahawakan ko na, ganon. At syempre araw-araw ko talagang tinitingnan tong dashboard ko mga mare dito sa monetization, sa page recommendation.
At.
At nagulat na nga lang ako sa may payouts mga mare dahil naka-paid na.
At.
Diyos ko.
So.
Sobrang saya ko talaga mga mare at hindi ko talaga inasahan to.
Kaya.
Kaya sa mga katulad ko dyan na small vlogger ay huwag kayong mawala ng pag-asa. Patuloy lang tayo sa paggawa ng video araw-araw mga mare dahil soon balang araw ay magre-resulta din ito ng maganda katulad ngayon. Diyos ko mio.
So.
Sobrang saya talaga mga mare at walang paglagyan ng saya ko ngayon.
Kaya.
Kaya hindi talaga ako nagkamali sa pagpasok sa mundo ng vlogging mga mare dahil kung ano lang ang kinokontent ko sa isang araw mga mare, ayun lang talaga ang ginagawa ko dito sa may bahay.
At syempre.
Siyempre kung wala nang mai-content mga mare ay talagang mag-isip at mag-isip ako para kahit papano ay may mai-upload sa isang araw. At syempre dito sa pagbablog ko mga mare ay dapat masaya ka lang at ini-enjoy mo lang ang paggawa ng mga video.
At. Kaya.
Kaya sa napanghinaan na ng loob dyan at sinasabing walang nakasuporta ay huwag kayong mawala ng pag-asa, walang susuko dahil, dahil hindi natin mamamalayan mga mare na nagresulta na pala ng maganda katulad ngayon.
Dahil.
Diyos mio.
So.
So ipapasilip ko lang sa inyo mga mare kung bakit sobrang saya ko nga ngayon.
Ip.
Papakita ko sa inyo mga mare yung payouts ko dahil nakapaid na talaga siya. O diba, nakapaid na mga mare at nakapasok na nga rin sa PayPal ko.
O.
Kaya sa susunod kong mini vlogs mga mare ay share ko sa inyo kung magkano nga ba ang unang sahod ko dito sa Facebook.
Kaya. So.
So hanggang dito na lang muna mga mare. Salamat sa panonood. Mommy Jinjin po. At yun lang, salamat.